Are you ready?
Good morning sa lahat. Ito si Bella, ipapakita ko lang sa inyo ang ating American Bully. Female yan guys ha. Bella. Ayan si Bella guys. Nanganak na yan guys. Nanganak na. Isang beses na siya nanganak. Ito yung anak niya, ipapakita ko sa inyo. Dalawang female. Ito si Gandara. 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 Ito si Liit guys oh. Female din yan ha. Ayun oh. Liit. Maharot yung mga yan guys eh. Ayan, salamat sa mga nanood sa ating video. Ito ang bagong channel natin guys ha, KuyaTol Mosh. Ayan, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel guys. Marami tayong ilalabas na video dito guys. Ayan, papakita ko lang sa inyo guys yung mga ano natin. American Bully na alaga ito. Ayan ang nanay nila guys oh. Si Bella. Ayan guys, sana masuportahan nyo ang ating YouTube channel. Mag-iingat ang lahat. Mahaba ito guys, itong gantong ano, breed na American Bully. Ito paano mag 4 months na to sila eh. Ayun o, ang bait. Kaya tawakan natin. Kaso nalalakas kumain. Oh, ito yung isa oh. Dalawang female to guys ha. Baka gusto niyo mag-breed ha, mag-PM lang kayo guys. Maharot yung mga yan eh. Marami pa tayong ilalabas sa video na to guys. Bella. Ito yung nanay nila guys, yan. Si Bella oh. Okay guys, maraming maraming salamat sa suporta.